Ako po si Alwin Casaw alias Chester Kenji, ah, dating miyembro ng C P P N P A, Apolonio Mendoza Command, mula noong twenty twenty-two hanggang twenty twenty-four. Akin pong pinapatunayan na si Nadia ay nakasama ko sa loob ng kilusan noong simula noong twenty twenty-two hanggang twenty twenty-four. At ang position po niya ay political instructor at siya po ay party wife ni Al- alias Tau, si Sandy Broncano, at na nasawi po noong labanan noong Agosto sa Tagkawayan, Quezon.
Mahigpit ko pong pinabubulaanan ang pahayag ng Karapatan Bicol na si Faye Margarette Tallow ay isang magsasaka. Si Faye Margarette Tallow, aka Tanya Andrea, ay asawa ni Sandy Broncano, aka Tau, na miyembro ng N P A na kumikilos sa bahagi ng Capalonga, Santa Elena, Labo, Camarines Norte. Ah, ako po, bakit ko po nasabi? Ako po si Ka Jackie, na dati pong ah, miyembro ng N P A, na kasama po mismo ni Faye Margarette Tallow sa loob ng kilusan.